And guys, lagyan natin ng sibuyas na mura, at saka sibuyas, bawang. Yan, lagyan natin. Para sa ating tortang hipon. Niluto ko na ito guys. Ulitin ko lang. Powder. Yan. Saka itlog. Itlog. Yan. Yan ang aking lulutuin ngayon mga guys. Tortang hipon na maliliit. Magic. Kunti lang. Yan. Tapos, asin. Yan. Yan guys, ang aming ulam ngayon. At saka itong pusit. Yan lang. Mamaya naman pagluto. Lagyan natin ng harina guys. Ayan. Para sa ating torta. Huwag masyado para... Ayan. Ganyan lang. Pag nagtorta tayo ng maliliit na hipon. Anong tawag dito sa maliliit na hipon to? Alamang. Luto-luto muna tayo ngayon. Wala akong... Ilang araw na ako walang content. Busy palagi. Yan. Ayan guys. Magluluto na naman tayo ng ukoy na alamang. Niluto ko na yan guys. Inulit ko lang. Yung unang video ko pa sa reel. Para makita naman ng iba kung paano lutuin, di ba? Pangalawang salang. Guys, luto na ang pangalawang batch ng aming tortang alamang.
Alamang.
Ayan.
Hipon alamang.
Luya guys, bawang, saka sibuyas. Sama ko sabay-sabay na yan. Sandali. Lagay na natin ang pusit. Yan. Yan ang pusit oh. Pusit namin, pusit. Hindi ko binalatan lahat yan para maganda tingnan. Lagyan natin ng laurel guys. Yan. Saka paminta. Ito, ata to. Kaya hindi ko yan tinanggal. Kasi, adobo lang yan sa suka. Hindi ko nalagyan ng toyo yan. Saka kamatis, adobo sa suka lang yan. Parang lutong probinsya ba? Adobo lang talaga sa suka.
Yan. Konting asin. Lagyan natin ng asin, guys. Ganyan lang. Pagluto ng pusit, adobo sa suka ang ano ko.
Kala ko maliliit.
Hindi, wala.
Calamares ba yan?
Calamares. Maraming bumibili, guys. Yan. Lagyan natin ng suka. Yan, suka. Gusto ko suka lang i-adobo dito eh. Parang adobo sa probinsya ba. Ayoko may toyo. Lalo sa mangingitim pag may toyo. So, lagay ko na yan. Wala kaming sili na ano. Huwag muna natin lagay, hayaan muna natin dyan. Ilagay suka yan. Iluto ko na ito, guys. Inulit ko lang. Kasi wala na ako i-content. Kaya inulit ko yung pagluto ng pusit. Wala nga siyang ata, oh. Hindi ko alam kung saan napunta yung ata nito. Gusto ko lang kumain ng pusit. Yan, ang aming ulam ngayon. Pusit tsaka torta. Ayan guys, ang aking adobong pusit. Luto na. Adobo sa suka yan guys. Niluto ko na rin ito dito. Nilagyan ko ng yung ano niya, tawag doon, sa probinsya, yung ata ba yun? Pero hindi sa itim kasi hindi na, ano, hindi na fresh. Ayan guys, ang aking ulam ngayon. Adobong pusit sa suka. Yummy, yummy. Yan. Yan siya guys. Guys, tapos nalutuin ang aming tortang alamang. Ayan. Sariwa yan guys. Ayan. Inulit ko lang yung aking pagka-video nito. Kasi matagal ko na itong video sa Reels. Inulit ko lang. Ayan. Ganun din itong pusit. Ayan. Kain po tayo mga guys. Ayan po yung aming ulam ngayon. Pusit. At saka tortang alamang. Ayan. Kain po tayo.